Hi guys, good morning. Ay, kamuti ka. Yan guys, tayo maghuhulog muna ng ano, kautangan. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh, ang dami ng tarpaulin dito, mga kandidato. Para ng ano guys, oh. Tawag dito? Banderitas ba? Ayan, baha pa din. Wala nang ulan, baha pa din. Hmm. Hi guys, good morning. Ayan, kumusta po kayo? Sana okay lang kayo ngayong umaga ito. Kasi ako okay lang. Ay, ang daming bulaklak. Ang daming bulaklak guys. Ayan, ay naku. Naku, ang dami na naman aso. Grabing aso, oh. Hmm, lalaki. Sana wag mangagat. Ay, copyright lang tayo dito. Ang ingay. Ang aso, lalaking aso. Malalaking aso. Ang dami. Ayan guys, oh, tago. Ay, grabing aso pala dito. Ang daming aso guys. Hulog-hulog muna tayo. Ano ba yan? <laughs> Ang laki.
Bigay ko kayo.
Binibenta niya? Magkano man ganyan?
singkwenta ang ganito kalaki.
Magkano?
singkwenta lang.
Ah, ang ganda no? Ang laki.
singkwenta ang kilo sa palengke.
Ano yung tanim niyo?
Oo.
Meron maliit-liit dyan, Nay.
Eh, ano pa, hindi pa ganito kaganda. Yung bago pa lang nahihinog.
Ah. Oh, yan guys, oh.
Ayaw mo nito, malaki. Hmm.
Eh, wala man akong kulang man pera ko.
singkwenta lang to.
Maghuhulog lang ako. Mm. O, forty lang, Nay.
Pandagdagan ng sampu eh.
Wala nga, oh. Maghuhulog ako. Nandiyan kayo sa Ate Maya? Dala, forty na lang.
Ito na nga ah. Makatikim ka ng papaya ko.
<laughs> Ayan. Hinog na gaga ito? Pwede na ito?
Oo, pwede na to. Huwag mo alisin sa plastic.
Alis na yung... Huwag na, alis na.
Huwag mo alisin na rate gawa ng papangit at kulang.
Ay, baka lalaglag. Hindi, kakainin na rin naman, di ba?
O, sige.
Ayan, salamat.
Thank you.
<laughs> Salamat, naka-discount tayo guys ang sampu.
Magusto, ang matikman mo yung papaya na makakahiling lalaki.
Marami ba kayong papaya dyan?
Ang dami ah.
Ah.
I-dinideliver ko yun sa Chimora.
Ay, pag halimbawa magtitinola, pwedeng makabahagi sa inyo.
Oo naman. Marami dyan natin. Dito sa
Sige, tayo, pag ano, bibila ako sa iyo. Ayan guys, ang laki ng papaya. Ayan. forty. Naku, sarado. Wala na naman yata ang tao. Paano ba tayo nito makapaghulog?
Okay. Ang aso guys, ang laking aso. Ang laking aso. Sana may tao dito. Tao po! Kuya! Tao po! Yuhu! Ate Maya! Tao po! Naku, sarado. Wala yata. Paano tayo makapaghulog nito? Tao po! Kuya! Maghuhulog po! Ay, <laughs> naku, walang tao. Wala pong tao dito. Ayun pala mga papaya niyan. Daming papaya. Ayun, guys, daming papaya. Yan, oh. Ang lalaki. Ayun palang papaya niyan, laki. Tao po! Pero doon po, marami rin papaya doon, taniman. Ano, talagang taniman. Iyan guys, ay walang tao yata. Tao po! Ate Maya! Maghuhulog po! Ay nako, wala yata. Tanong ko nga kay ate. Tao po! Kuya! Kuya! Parang wala nang tinda. Mamaya na nga lang ako babalik. Ay, pambihira. Walang tao. Tanong ko nga dito kung nakapaghulog na yung mga kasamahan ko. Ay, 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 ay. Pagod lang ako. Wala naman palang tao. Ay, nako.
Oh, sarap naman niya, kumare. Saan ka galing?
Diyan, maghuhulog sana ako. Wala man pala si Ate Maya. Holiday daw.
Oo, oh, kahapon ang hulugan.
Wala man lang nagsabi sa akin eh.
Magkano hulog mo?
Ano lang naman, seventy lang yun.
Ah.
Savings lang. Oo. One.
Saan mo binili yan? Ma- Papaya mo, parang ang sarap.
Masarap talaga. Kay Ate Maya. Ate Maya. Kay Ate Binay. Kina Binay.
Magkano bili mo?
fifty daw. Eh, ang pera ko ko forty. <laughs> Binigay. Sa ba ang bahay mo dyan?
Doon sa kabila.
Ah, doon pa.
Ayan lang,
Hmm.
Oo,
Matag matigas pa? Ha? Hinog na to kahit buirin? Sige, ate. <laughs> Ayan guys, nakabili kasi ako ng ano, papaya. Ang laki. Uy, sarap. Yummy, yummy. <laughs> Ay, ang usok. Oh, yung gagawa mo dyan. <laughs> Ayan guys, pauwi na tayo. Natawag sa akin bata, mama orang daw. <laughs> Ayan guys, ang aking papaya. Ang init na. Hmm, daming bulaklak oh. Mga damo lang yan, puro bulaklak. Hi guys, tayo pauwi na. Hello po. Sayang lang punta ko, wala naman palang tao. Kasi naghulog na daw kahapon. Wala man nagsabi sa akin. Wala man lang nagsabi na ngayon ang kahapon ng hulugan.
Sa ano ah, sa lalagyan.
Shani! Shani! Hindi ikaw, si Shani ka ba?
Johnny, hindi si Johnny.
<laughs> Ay, sino yun? Sino ba yun?
Si Queen.
Ah, si Queen ba yun?
Nasa Santa, nasa, nasa Santa Monica si Johnny.
Ayan yung may anak. Ito mo, ang liit, no? May anak pa yun? Pahingin isa. <laughs> Pahingin tuta, ni. Ayaw mo?
Kay Tita Jenny kumakain.
Nako, madamot yung si Ate Jenny. Di magbibigay. <laughs> Mahilig yun sa aso eh. <laughs> Ayaw noon. Alaga niya yun eh. Ayan guys. Ayan, nakauwi na tayo. Ay, nako. Ang laki ng papaya nabili ko guys, oh. Ay, nako. Sayang lang ang punta ko. Wala naman palang tao. Nandiyan ang ate nak? Wala pa? Ay, bakit? Ay, nako. Nagkumain na kayo?
Ano pa nga, pa nga nagbawalis eh.
Saan ka nagwalis? Ay, ikaw, buting bata. Tagwalis pala.
Ayusin ko lang.
Huwag mo alisin yan.
Ayan, laki kasi ng
Oo, oo, oo. Tapos na si Kuya Ruel?
Ano yun? Ang laki!
Si Sir Ruel? Tapos ng live niya?
Ewan ko.
Iniwan ko yung naka-play. At ako'y may pinuntahan. Ay, tapos na yata. Ayan.
Pero ba't ang cute?
Ayan. Tapos na pala yung live ni Sir Ruel.
Ang cute-cute nito.
Ayan guys, nasa bahay na tayo guys. <laughs> Ayan guys.
Talaga.
Oh, yan ang aking binata. Say hi ka naman, baby ko. Ayan, nahiya na naman siya, guys. Hiyang-hiya lagi. Yan ang paka, ano naman. <coughs> Ay, excuse me po.
Ang cute, cute.
Ayan, guys. Bye-bye po. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Ayan. Marami pong salamat. Thank you for watching, guys. Ayan, don't forget to like, share, and subscribe my channel, Orang T V Mix Vlog. Ayan. Hello po. Ayan. Ayan. Shout out po sa aking mga dabarkads dyan. Ayan, lalo na po kay Sir Rue at kay Kuya Romel. Hello po. Ayan, thank you po sa inyong panunod palagi ng aking mga videos at sa aking kaibigan dyan na si Sis Inday. Hello po. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Shout out po sa aking mga dabarkads dyan. Kay Ate Jing T V at kay Merblocks Channel. Ayan. Hello po. Kay Ma'am Shikid ni C. Ayan. Hello po. Ayan. Hello po sa inyong lahat dyan. Sana'y okay lang po kayo ngayong araw na ito. Marami pong salamat. Bye. God bless. Bye-bye.